Guys, ito yung aming kapaligiran dito sa aming probinsya, guys. Ito yung daan namin everyday. Papunta doon. So, dyan po yung papuntang suba or sapa. Ito yung aming lugar. Tahimik. Tahimik siya, guys. Ito lang. Wala kang makikitang mga, hindi guys sa Maynila. So, almost 20 years ako sa Maynila. So, dito ako muna sa province namin. Napakatahimik, guys. Puro green lang makikita ko rito. Makakita rin ako ng motor or sasakyan. Pa isa-isa, pag may dumadaan. Yan, guys. Dito sa aming probinsya. Sa aming nayon. Kasama ko ang aking Pam. Ito lang yung buhay ko, guys. Okay lang.